Okay, what's up mga truepaps? Another ligo na naman to. It's nandito tayo ngayon sa may Tala, Barangay 188. Dulo to ng Doña Aurora Street, Barrio Concepcion. And naligo tayo ngayon dito sa may pool house. Tara, libutin natin ang buong lugar. Okay, pagpasok nyo rito, admin office kagad yung masasalubong nyo. Si madam yung makakausap nyo rito. Then, about dito, check nyo na lang to mga truepaps. Yan. Post nyo na lang para makita. Ito yung ino-offer nila. May package 1, may package 2, saan ba? Basta ito yung mga ino-offer nila na packages. Available din to na overnight. Then pagpasok nyo, liko kagad ng kanan, kita na kagad yung pool. Yung hugis ng pool dito, unusual yan. Oh. Pagka ganyan, kaliwa, tapos pakanan pa yan doon. Yan. Enjoy na yung mga bata. Mababaw lang siya. Siguro mga 2 feet ang lalim. Madam, yung banda doon, malalim ba? Ay, hanggang 4 feet. Okay, hanggang 4 feet yung banda doon. Then, maliit lang siya. Ang cute nga eh. Yan. Ito yung point of view. Akyat tayo dito sa may second floor. Kung saan nyo, oy, Master Imon. Yan. Akyat tayo sa second floor. Kung saan nandun yung pinaka-event place. Happy Christening, Luna. Yan. Ito naman yung point of view rito. Yan. Tara, tingnan natin. Master RJ. Ito yung parang pinaka-event place dito. Siguro kakayanin 30 katao rito. Ikot tayo, 360. Nandito yung CR sa area na to. Yan. Ito yung CR dito. Malapit lang, di ba? Kompleto naman sa gamit dito. Maayos naman. Tapos, akyat tayo sa third floor. Sa third floor, daming handa, oh. Nice one. Yan. Sa third floor, may palaruan para sa mga bata. O nga pala, ito yung lavatory dito. Then yung lutuan. Dadala lang kayo mga gamit. Ito yung lavatory, lababo, pwede kayo maghugas dyan. Then lutuan yan. And ito yung Dulo ng ano, yan, ng pool. May hagdan yan dito. Then may lakaran dito eh. Kaso nakasarado as of this time, kaya hindi makapasok doon. Bawal mag-dive syempre.
Daddy!
Mababaw lang eh.
Nasaan ng yelo?
Tara, akyat tayo sa taas. Ito na nga pala yung point of view sa lugar na to. Malapit po siya sa MRH Site 4. Yan, pabahay ni Erap, kung tawagin. Yan. Ito yung point of view rito. Then, yun yung palaruan para sa mga bata. Kung may mga junakis kayo, at least may magbabantay lang. Tara, akyat tayo. Then, nga pala, pagpapasok kayo rito, importanteng may medyas para maiwasan yung pagkakalat o pagkadumi. Yan. Ito nga pala yung mga playground rules. Check nyo na lang po, post na lang para mabasa. Tara, pasok tayo. Pasok tayo. Meron tayo ditong siso, tapos padulasan, tapos ito mga assorted toys. May bahay-bahayan na may malaking teddy bear, and mga babying naglalaro. Ay, wala na si Oyot ko. Yan. Hello! Full of balls yung nandito. Yan. Puro mga bola. Then, ito naman yung point of view sa area natin. Puro bubong. Tapos, puno. Kasi residential to eh. Dulo siya ng Barrio Concepcion, Doña Aurora Street. Ito naman yung ano rito, overlook naman sa area na to. Tanaw yung pool sa baba. And for safety, may net siya. Yan. Nilagyan ng tabing para hindi masyadong pasok yung liwanag. Ang init sa mga panahon na to. Grabe. Okay. Tapos, yun lang muna sa ngayon. Pwede kayong pumunta rito, mag-inquire. May contact number naman to. Nandun nakalagay sa ano kanina, sa mga packages nila. Okay, cut. Pala mga truepaps, nakalimutan ko sabihin kanina. Ito nga pala yung banlawan dito sa area na to. Yan. Ito yung shower room. Tapos itong pintuan na to, ito yung pag-i-stayan nyo pag nag-overnight kayo rito. Tapos about nga pala sa parkingan, dito lang sa kalsada.
Meron din po yung parking din sa motor.
About nga pala sa parkingan dito, ito, may dalawang four wheels kami na ano rito. Tapos itong mga motor, yan. Pwede naman dito, pero kung sakali mas marami talaga, pwede naman mag-park dito sa may loob ng yero na yan. Then, yun lang muna sa ngayon. Cut!
I can tell by the look in her eyes.